Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Si Nikola Jokic ay widely considered ng mga basketball fans bilang ang best player in the world today. Three-time regular season MVP na nga siya sa NBA, subalit para nga sa madami ay dapat five-time NBA regular season MVP na siya kung hindi lang nga nagkaroon ng voters fatigue ang media. Ganun pa man, base nga sa nakikita natin sa Eurobasket ngayon ay tila ba mas gumagaling pa nga si Jokic, mga kaibigan. Isa sa mga dahilan dito ay tila ba mas lumaki pa nga ang kanyang katawan. Sa Eurobasket nga na under FIBA rules ay walang defensive 3-second violation, kaya naman mas mahigpit ang depensa sa pinta dahil pwede kang tumambay dito. Ganun pa man ay baliwala nga ito kay Joker at talagang kinakalabaw niya lang ang lahat. At lahat niya nga talaga ginagawa ngayon: shooting, mid-range, 3 points, fadeaway, hook shots, dunking, playmaking, rebounding, defending at iba pa. Si Jokic ay nasa prime age na 30 years old at kahit na 3-time MVP na siya ay posibleng umpisa pa lang nga ito o nasa gitna pa lang nga siya ng kanyang prime at posibleng hindi pa natin nakikita ang peak version ni Nikola Jokic. Ang average nga last season na 30 points, 13 rebounds and 10 assists per game ay posibleng mas maiangat niya pa nga next season. Depende na lang nga sa hinihingi o kailangan ng Denver Nuggets sa produksyon mula sa kanya. Si Jokic nga yung tipo na kung gugustuhin niya gumawa ng 40 points palagi ay kayang-kaya niyang gawin. Sadyang hindi ito ang pagkatao niya at mas gusto niyang gumagawa din ng kanyang mga teammates. Sa palagay niyo ba ay nakita na natin ang peak version ng prime Nikola Jokic? Habang si Thanasis Antetokounmpo ay opisyal nang binigyan ng Milwaukee Bucks ng pwesto. Pumirma na ito ng 1 year, 2.9 million fully guaranteed deal sa Milwaukee Bucks para sa 2025-2026 NBA season ayon kay Shams ng ESPN. So ito na nga ang pangontra ng Milwaukee Bucks sa lahat ng mga team na nanliligaw kay Giannis. Ang kanyang kuya, nakakampi na niya sa lahat ng bagay simula pa noong bata pa siya. Mapabasketball man yan, paglalako ng mga gamit at iba pa ay muling kinuha ng Bucks upang matiyak na masaya si Giannis sa team na ito. Ganun pa man, si Thanasis ay madalas pagtawanan sa social media dahil sa kanyang lowlights. Ganun pa man ay lehitimong magaling nga siyang player at importante sa Milwaukee Bucks. Hindi lang dahil para maging cheerleader ng kanilang two-time MVP, bagkus ang kanyang leadership at locker room presence. Kaya naman respetado siya sa NBA circle at alam nila ang halaga ni Thanasis sa team ng Bucks ala Udonis Haslem noon sa Miami Heat. Sa ngayon, kasama si Giannis at isa pa nilang kapatid na si Kostas ay naglalaro sila para sa bansa na kinalakihan nila na Greece sa 2025 Eurobasket at so far ay malinis na 3-0 nga ang kanilang record sa first 3 games nila. Hindi nga sila favorites na mag-uwi ng medalya tulad ng Serbia, Germany o France na natanggap pa lang ang talo kanina laban sa Israel. Ganun pa man, with Giannis on their team ay lahat nga posible, mga kaibigan. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?